Na pinagtakpan niyo lang ni Kuya Rodolfo.
Ah, relax na lang po.
May kinalaman ba to sa pagkamatay ni Orly?
Kumain niyo po.
Nalaman ba ni Paco kaya pinatay si Orly?
Kuya Galvan.
Hard po ba kayo? Ngayon, ngayon, ah, first time po? First time? First time?
Mm-hmm.
Ah.
Anak mo ba si Rebecca?
Kuya!
Answer me! Anak mo ba ni Orly si Rebecca?
Ah! Anak namin ni Orly si Rebecca.
Ah, kaya niyo kasi lalaki naman. Depende sa edad. Pag mga senior, hindi na masyado kasi moderate soft lang na lang kasi baka marupok na yung mga mga buto. Kulang sa calcium.
Malupit ng malupit ang bakbakan. Lalong tumitindi ang mga kalaban. Sa pagbabalik, may panibagong hamon sa katatagan.
Tay! Alam mo, lagi mo ako matatakbo.
Mapupuno ng angas ang Christmas. Walang matigas na pulis sa Matinik na Misis Season three, December twenty-two sa G M A.
Tay,誰を探しています。こいつも裏切り者だ。
Teka lang.
我々の任台無しにしろ。
Mag-face ano ako.
あなたといつも殺したお前だ。
Bago ka mamatay, babaunin ko ang alaala.
Internet.
Tumigil ka! Kahit kailan talaga pakialamera ang matanda ka eh.
Mainit pag sombrero.
Saan nagpunta?
Pumunta sa kina Jordan para kausapin si Christy. Kahit mismo buhay niya, itataya niya para sa'yo.
Asawa ng asawa ko. Kilatisin ang kwalifikasyon at busisiin ang paninindigan nila sa mga isyu ng bayan.
Anong trabaho ng mister mo sa
Sa unang pagharap ng mga tatakbo sa Senado, Tanong ng Bayan, abangan sa G M A.
Na, na, binayaran na ano yan eh. Kung ano kumpanya, lumipat sila. Bago na uli. Nilibor nila.
Uhaw na vampira, tinarget ang dugo ng usa. Insekto mahilig pumorma, binasted ng pakipot na dalaga.
Kasi hindi maganda magpaano.
Bayawak na gutom, hinog na karne ang nilamon.
Mga maraming um, ginawang ano, <laughs> pati hulog sa S S.
Amazing Earth.
Biyernes nine thirty-five P M.
Welcome niyo ang bago nating teammate. Siya si Mister Yu, kilala niya na rin si Skunk. Gawin mo lang yung prinactice mo. Ang kailangan lang natin yung fingerprint ng hindi puro. Sisimulan ko na po ang treatment.
Stealer, the Treasure Keeper. Weeknights, eleven P M on G M A. Sa araw ng kompetisyon.
I'm going to give my all to this trip. Happy and winning.
Hindi uubra ang pandaraya.
Congratulations to Team Red and Miss Ina Villaromon.
Shining Inheritance. Sali na mga kapuso, tumutok gabi-gabi sa G M A Prime Shows at abangan ang code na lalabas sa inyong screen.
Wala man kayo kulani, no? Dito. Parang nagbuhat ka ng isang kabang bigas.
I-scan ang Q R code para mapunta sa G M A network dot com. I-register ang details at i-type ang code para makagawa ng inyong entry. Open lang ang entry forms mula eight p m to ten twenty p m. Five winners ang mabibiyayaan ng five thousand pesos each. Isang lucky viewer ang mananalo ng fifty thousand pesos sa Grand Draw sa G M A Prime Watch and Win Promo.
Sa isang kanta, kayang magbalik ang libu-libong alaala. Awitin natin ang iyong L S S Life Story Soundtrack.
Nakulog dito. <laughs> No? Hmm, init. Iba kasi mga bahay may aircon. <laughs> Doon sa mga ano, sa iba.
Ay, pinabuksan mo.
<laughs> O doon sa pesto, pwede naman pumunta.
May, may aircon dyan sa kwarto namin.
twelve noon, di makakatakas. Sama-sama tayo sa adventure at iba't ibang laban.
Hindi naman lahat mayroon.
Kapitan na!
Tingnan natin kung gaano kakagaling. Patay tayo nito.
Kapuso Movie Festival, weekday mornings sa G M A.
Kailangan mapanuri tayo. Kailangan nananaliksik tayo. Maraming fake news ngayon. Importante na kinakalkal mo ngayon ang ibabaw ng mga balita para lumitaw kung ano mas totoo.
G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Naku, lalabas na yung mga libag ko dyan sa likod.
Uy, mama! Gulay lang. Keri bang mapasarap?
Full body to sis po, no?
With Mama Sita's Oyster Sauce,
Hmm.
Ah,
caring-carry! Dahil any gulay plus Mama Sita's Oyster Sauce lang, uy, sarap na!
Oh, kasi parang manhid ng katawan ko.
All you need, uy, sulit!
ah, puro ano na yan.
Puti, pawis,
Lamig po.
Ngayon parang ramdam ko nga lamig.
at amoy araw. Yan ang mga mantsang inuuwi nila.
Halos parang hindi ko na maigalaw sa manhid siya.
Buti na lang, may bagong Breeze three Wash Pack na. Nagtatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang. Sige sa mantsa! New Breeze three Wash Pack.
Rexona Men Ice Cool with seventy-two hour Active Shield and Super Cool Mist for all-day protection, even in extreme heat. Beat body odor. Get not just any protection, but ice cool protection. Use Rexona Ice Cool.
O kasi ngayon pa lang kayo na ganito po.
Straightening, color, curling.
Mm. Yan o, ang sarap pag madaanan ng ano, hilot.
Is damage building up in your hair? Just pause and reverse the signs of damage.
Ah, pag ano, lalambot yung mga bara-bara.
New Dove Ceramide
Sa ugat, saka sa mga, dito mga,
Yan yan, ang,
Intense Repair
mga lamig dyan dito, oh.
sa ang sarap pagka
with
Kasi
na
Bio-Protein Care that penetrates hair
dito ang importante po sa baga.
mm.
strands,
Tapos dito. Laki yung bronchi po.
reverses the signs of damage for up to ten times
Mga hirap huminga.
Mm.
Gagaan yung pakiramdam, yung paghinga.
stronger and smooth hair. Just pause, reverse, and hit play.
Mga asthmatic, mga may sakit sa puso.
New Dove Ceramide Intense Repair. Sir Puti-Putita, goodbye tanggal labada.
Puti na!
Ito sa balakang. Si Ninang Elsa dito, oh, sa balakang.
Puti in two minutes.
Ay, hinihilot mo din si Ka Elsa.
Di dati hindi makatayo yun. Ano po?
Pinahilot mo din si Ka Elsa.
Opo.
With Ladies' Choice, my one and only.
Di makatayo dati yan. Pati yung sugat niya, di ba natuyo na?
Mm.
Ako yung nag-ano sa kanya na yung sa herbal.
Ano, si hindi ko alam na diabetic pala yan.
Walang time mag-skincare. Girl, two steps lang yan. With Pond's Glow Duo.
Si Ka Elsa.
Step one, cleanse with foam.
Kasi pag nagbabanding kami kila Kamaing, ano
Step two, moisturize with cream.
O kaya lagi siya naka-stocking.
din, wala naman siyang diyeta sa pagkain, walang pili.
Glowing skin in just two steps. It's easy with Pond's Glow Duo. Superboy is here!
Di para ano po yun eh, parang sa paa niya, yung sa paglalaba.
Ah,
Don't
Punjay.
hindi ba siya diabetic?
worry, may superhero ang washing machine natin. Breeze four cleaning power.
Hindi, hindi naman yata kasi
Ah.
Mas tanggal ang mantsa, pa.
pa, sa ano yun, sa ano yata, punjay.
Pero si Ka Angie diabetic na.
What is your night skincare routine? I do the serum, like tap, tap, tap around my face,
Sino po?
Kasi nag-ano-ano na rin yung paa ni Ka Angie.
get some lip balm sometimes, and then I moisturize my neck. Any products you
Ay, oh, pag nangingitim, no?
Mm.
May ganon?
Pero si Ka Elsa, hindi ko pa nakita yung ano niya.
Your underarms deserve the same care as your face.
Basta mula nagkakilala kami niyan, nakikita ko naka-stocking.
New Dove Deo Night Serum with niacinamide and hyaluronic acid. Wake up with up to forty percent more radiant underarms.
Oh, nagsusugat yung paa nun.
Hmm.
Tapos nag-okay na kasi pinaano ko ng herbal yun.
I love this. It's like night treatment for my kilikili.
Tapos yung hinuhugas niya yung soft gel, tapos tatapalan niya yung sugat.
Amazing. Ang ganda. Ang ganda. Dove. Good night.
Hmm.
Kaya natuyo na.
Pagdating ko si
Tapos sinerapi ko siya. Gusto niya nga magpahilot eh.
Sa talampakan ba?
Sabi, kasi inaano lang niya yung pera.
Tanggal ang stains at
Hmm.
<laughs> Maraming gusto magpahilot, siyempre.
germs dahil
Budget.
Linis na. Galing mo talaga, mahal.
Siyempre, budget talaga kailangan.
Dove. Unstoppable. Sakay na! Kasya ba buong pamilya dyan? Bigatin kumita! Parang surf kung mas bigatin.
Sino, sino ba naman gustong hindi magpaganito, no?
Mas bigatin, kaya mas mabango.
Magaan yung pakiramdam.
Marami naman nagbibigay yata kay Ka Elsa ng pera eh.
Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay.
Ay, yung ano, yung manugang niya nasa abroad.
Pero nanghina na ang katawan mo.
Oo, yung manugang niya tapos yung nagbibigay din yata paminsan-minsan yung step stepmother niya,
Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus.
Does your anti-dandruff shampoo leave your hair dry and weak?
yung father niya sa ibang bansa.
Dove Dermacare Scalp with Scalp Care Actives removes dandruff and moisturizes hair for one hundred percent dandruff-free and smoother hair with zero compromise.
Oh, pero yung kapatid niya, mis- ano talaga, malaki ang napakinabangan sa papa. Ang laki ng bahay. Sa tu- nag, nakarating ako doon, natulog ako, apat yung ginawa ko doon.
Available in Hair Fall Recovery.
Hmm.
Pati yung papa niya.
Putik, pawis, at
Mm.
Kasi dumating, sinama ko ako doon.
amoy araw. Yan ang mga mantsang inuuwi mo.
Tapos yung
Buti na lang, may bagong Breeze three Wash Pack na.
yung kapatid niya, bali apat sila nagpaano doon.
Nagtatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang.
Tapos doon kami natulog.
See you sa mantsa. New Breeze three Wash Pack. Hmm, amoy favorite ah.
Saan saan ka pa niyan pagkatapos?
Dahil kumpleto tayo, naghanda ako ng paborito nyo.
Doon sa ano po, ah, pastry.
Mas buo ang sarap with Knorr Cubes. Buong buo ang meaty sarap.
Buo na ang Pasko sa
Mamaya tatawag yun. Sabi niya, asan ka na?
Adobo!
Gabi.
Spaghetti ko!
Dati nga doon sa teacher eh. Gabing-gabi na, alas diyes na eh. Tatawag.
Galing talaga!
Buong-buo ang Pasko!
Didiretso pa ako doon sa kanila.
Sino na?
Salamat po siya.
Kaya po.
It was Kuya Rodolfo's idea.
Mm.
Magbabasagin yung mga bara talaga, malamig dito.
Ayaw niya ng iskandalo.
Maraming bukol-bukol 'no?
Kaya nung nanganak ako sa France, pinasunod niya dun si Corbin.
Ano po yung lactic acid ang tawag po doon.
Hmm.
Maka, mga makapal na laman.
Kailangan namin gumawa ng
Mm.
Tapos pag dinurog, ano siya?
birth certificate ni Rebecca para makakuha kami ng
Masakit pag nadaanan ng kamay.
Mm.
passport pauwi dito sa Pilipinas.
Pero pag nadurog yun, nakakabara din po sa ugat po yun, mga pino.
Pagdating dito, saka pinagawa ni Kuya Rodolfo ang Philippine birth certificate
Mm.
Pag nadurog naman siya, maglambot na pag nakailang session ka na po.
claiming Rebecca as his daughter.
Mm.
Kaya nga galit na galit ako kay Jericho because he claimed na kapatid niya si Rebecca.
Pagbalik ko, pag, binal, pag binalikan to, malambot na.
Pero nanahimik ako, Kuya Galvan, dahil ayoko na malaman ng kahit na sino ang totoo.
Hmm.
Dito importante oh. Baga, sa baga to.
Ma'am Aurora,
Hmm.
sino po yung totoong magulang ni Rebecca?
What do you mean?
Hindi po kami magkapatid ni Rebecca. Itong D N A test result.
Tapos malalaman ko yung sakit mo sa ano, sa mga organ, sa kamay po, saka sa, sa reflex, kamay at saka paa.
Pinakialaman ko. Pinalabas ko magkapatid kami ni Rebecca dahil napamahal na siya sa akin at ayoko siya masaktan.
Then prepare to go to jail, Jericho, for pretending to be a Palacios.
Totoo po may dugo akong Palacios. Yun yung lumabas sa D N A test result. At yun din ang lilitaw kahit tayong dalawa pa ay magpa-D N A test. Pero lumabas din po dyan sa test na yan na imposible magkapatid kami ni Rebecca. At mangyayari lamang yun kung iba yung magulang niya.
Si Ninong ano yun eh, pang, pang trenta ako naghilot sa kanila.
Ang tanong, sino?
Hmm.
Hmm.
Ako lang yung nagustuhan nilang naghihilot.
Imposible pong si Sir Galvan. Dahil hindi niya ugali magtago ng anak sa
Hmm, dami 'no.
Pati yung si Bakla, yung nag-ano, bakla na ano, yung, si ano, Dok, Dok ang tawag sa kanya.
labas. Nandiyan at nakasama natin si Sofia. Ma'am Aurora,
Nag, naghilot din sa kanila yun eh.
kayo po ba yung totoong magulang ni Rebecca?
Pero isang beses lang daw pinaano, pinahilot.
Wala akong obligasyon na sagutin ang kahit na anong tanong mo, Jericho.
Kasi direct, direct, direkta lang yun mag-ano eh, mag humawak.
Mahal mo kamo si Rebecca at ayaw mo siyang masaktan.
Ito, ito kasi po, busisi ito.
Mm.
So stop asking questions or else, kahit na anak ka pa ni Kuya Rodolfo, I will make sure na
Pang anti-stroke po to. Pipinuhin yung mga, mga bara sa ugat.
Hmm, kaya pero kaya kung minsan, hmm, parang natutulala na lang ako, eh.
hinding-hindi ka na makakalapit kay Rebecca or kahit na sino sa miyembro ng pamilya.
Kasi parang ayaw kong may galaw lahat.
Hindi ba ang sabi mo? Pamilya lang ang hanap mo.
Ito, sakit to.
Hmm, 'yan.
Well, welcome to the family then.
Mga daming bukol-bukol. Maliliit 'no.
Bastard of the Palacios.
Hmm.
Buti nga wala kayong kulani eh. Yung iba nga, ang kapal, ano, ang tikas ng mga kulani.
Ngayong alam mo na ang lahat, Kuya Galvan.
Ito, meron pa, ayan.
Hmm, baka hindi pa nag
Kasi may buhay na kulani, palipat-lipat.
Please, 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 Kuya Galvan, help me.
Hmm. Baka hindi pa masyadong malala kaya ano, wala pa.
Help me find Rebecca. Gaya nga ng nasabi ko kanina, napagkasunduan nga namin ng anak ko na naisuko yung, yung gasma sa inyo para maimbestigahan ninyo.
Kung may ganun kayong usapan ng mami mo, bakit nung nahuli kayo ni Sir Galvan, nagtatalo kayo?
Kasi, kasi nagbago ang isip ni Sofia.
Ang over fatigue, eh, pahilot lang. Tapos, ah, ano po, ipahinga nyo.
Di ba, Sofia?
Hmm.
Natakot ang anak ko para sa akin dahil inisip niya, inisip niya baka mapahamak.
Pwede magpahinga. <laughs>
Eh, kailangan mag-rest ka din ng is- isang beses sa isang ano.
Kaya,
Isang linggo, gano'n.
kaya gusto niya itapon na lang ulit yung gas mask.
Opo.
Pero, pero, pero sabi ko, wag, kasi, kasi hindi dapat, hindi dapat ganun. Dapat isuko namin sa inyo dahil ebidensya yun.
Totoo ba yun, Sofia?
Sofia, anak, sumagot ka. Sabihin mo sa kanila, totoo yung sinasabi ko.
Sofia, ano ba talagang totoo nangyari?
Parang, mm, sarap-sarap na hawakan ng
Sofia, please, magsabi ka ng totoo. Please, Mommy, I'm so sorry.
O mamaya mag-ano na tayo dyan.
I can't do this anymore.
katawan ko. Parang nahihilo yan.
Huwag na po natin baguhin yung kwento. Aminin na natin ang totoo.
Ayan, sarap.
Sofia, ano sinasabi mo? Kuya Galvan pa ako, Namatayan na ako ng isang anak. Hindi ko kaya na pati si Rebecca ang anak ko mawala din sa akin, Kuya Galvan.
Mm.
Eh! Napakasama mo! She made us all believe na pamangkin lang natin si Rebecca. Lahat kami ginago mo. Lalong-lalo na si Rebecca.
Mm, sarap.
Yan, ano, ano siya, pag nadurog to.
Mm. Mm, ang dami. Mm, mayroon na doon.
Amando, Amando, tulungan mo ako. Tulungan mo ako. Tulungan mo ako, Amando.
That land is a symbol of their oppression and victory.
Ang ng lugar na ito at ikaw ang magmamana sa lupa ng pamilya mo.
Totoo lang makakapag sa kanila na ito upang may paliyasan.
Mm, sarap yan.
Wala naman palala dito sa sitio.
Kasi pampahaba ng buhay po to.
Ay, sana.
O, kasi ma-relax yung ano mo, yung katawan, tapos pakondisyon ka.
Mm. Ilang linggo na, ilang, ilang ah, linggo-linggo ba pwede yan? Ganyan?
Opo, pag nagpa-kondisyon po tayo
Barkada Bula na,
Mm.
sa dugo.
mga Batang Riles!
Ano, at isang buwan diretso. Tapos, another once a week po.
Sa anong, araw-araw?
Pero pag bagong labas sa ospital, yung mga na-stroke o high, high blood, ah, twice a week na para mabilis.
Ah, once a week, oo.
Pero pero one month siya, tuloy-tuloy.
Kasi kung gusto mo mabilis, ah, mga galing labas sa bagong labas po sa hospital, ah, twice a week.
Hmm. Ah, mm.
Pero pag magpa-kondisyon ka lang, once a week, diretso po yun isang buwan. Tapos, another month, twice a, twice a month na lang.
Mm.
Tapos pag third month, once a month na lang. Hanggang sa okay ka na.
Hmm.
Oh, may session po yan.
Eh, paano yan sa araw-araw naman na trabaho, di ganun pa rin. O di kahit maglinggo-linggo kumbaga.
Hindi, pag sa high blood po, pagka gusto mong i-ano mo yung katawan mo, i-normal.
Mm.
Magpabasag ng mga lamig, mga i-kondisyon yung katawan mo. Ito, mga bara-bara to, oh.
Excited na lahat para sa Pasko.
Hmm, sarap ng hilutin.
Kaya humanda na sa masayang month-long Kapaskuhan. Sunday, ten ten p m sa best time ever. Ashley?
Mamalapasan ng kamay ang katawan ko.
Nakipag-appointment ako para makilala ang binatang anak ni Mia. Pakakasalan mo siya.
Mapigilan kaya nila ang plano ni Maui?
Pero itutuloy ko pa rin ipakasal si Ashley.
Flames of Vengeance, weeknights, eleven thirty p m ngayong
Yan. Sarap. Yan.
Hello?
Huwebes.
Oh.
May malaking away ang mga nanay. Forever Young.
Nasaan si...
Did you know? Pwede nyo nang i-binge watch ang iconic Kapuso shows on YouTube.
Nasaan si... Naku po, nagpapamassage pa naman si tatay mo. Nasaan si Oni?
Mag-subscribe lang sa G M A YouTube channels at mae-enjoy nyo na ang Kapuso O Gs from Fantasy, Love Stories,
Naku, patay tayo dyan. Ano ba yun? Si, wala pa si Elsie?
Miss, are you okay?
Family Classics,
Sige, sige.
and hard-hitting docus.
What? Tingnan ko. Oo, sige, sige.
Ano daw?
Subscribe to G M A's YouTube channels now.
May lumagatok daw sa sasakyan ni Oni. Eh, nandun na daw ang wrecker.
Patay, saan?
Sa Luzon.
Saan?
Sa Luzon.
So crunchy.
Hindi na ma-rescue, ang layo. May number ba si Oni dito pa?
Meron.
Oni.
Padala na lang dito.
At amoy araw. Yan ang mga mantsang inuuwi nila. Buti na lang, may bagong Breeze three Wash Pack na.
Naku po. Naku pa. May kausap siguro.
Nagtatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang. Sige sa mantsa. New Breeze three Wash Pack.
Na ano daw po? Na,
Bright lang? Dapat bright and fresh as I
Re-rake, ano?
ah,
move.
Nasiraan?
So I use Rexona.
hmm.
Now combining Gluta Plus Shield helps with five brightening benefits and five protection benefits.
Sa engine.
For brighter underarms, but stay fresh as you move.
Nakilag ka sa outline, sa ano naman, sa, sa wrecker naman.
Rexona.
Magugustuhan kaya ito ng mami mo?
Don't worry, hon.
Minsan dyan din kami na-stress eh, sa mga sasakyan.
Heavy traffic. Parang may bago sa bahay niyo. Baka yung Christmas decors na.
Truck po yun or jeep?
Pinapuyatan po namin ni Daniel. Hmm.
Mga jeep. Mga jeep na ano namin.
Uy, sisig.
Wala, hindi matawagan pa.
Specialty ko to.
Sino?
Si Oni.
Bakit tumawag daw sa kanya?
Hmm.
Sabi ni Jerry, tawagan.
Iba. Iba talaga, Danny. Hindi nagkamali si Shirley sa'yo.
Naku,
Thank you, Ma.
Tatawag.
si Jerome kaya? Nasaan kaya si Jerome?
Tatawag na lang yun. Ba't nasan sila rin?
Nandiyan silang dalawa ni Jerry.
Pagdating na sumama, malinis na ba lahat?
Si Lomlom.
Ano man magawa nila kung nandito sa silang, eh, nasa Luzon, ang layo.
Wala na, wrecker na yan.
Germs dahil sa thick formula.
Wala na sila magawa dyan kung hindi yung driver lang ang kung marunong o hindi.
Unstoppable. Surf puti-puti na, goodbye tanggal labada.
Puro daw atras.
Hmm?
May lumagatok daw ngayon, ayaw na daw umabante, puro daw atras. Anong problema doon?
Instant puti in two minutes.
Your bar soap cleans, but does it also moisturize? Dove Body Wash does both. It cleans like soap, while its nutrient moisture technology penetrates up to twenty layers deep to moisturize like lotion for visibly soft and smooth skin.
Puro atras na siya.
Dove Body Wash.
Pahila na kaagad kung wala pang wrecker. Pahila na sa kapwa jeep.
Walang ano eh.
Yun ang madaling solusyon dyan.
Hindi ko na ma- walang makontak kahit isa sa kanila eh.
Try the new sweet barbecue glazed chicken McDo. Puti, pawis, at amoy araw.
Hindi makonsiyon eh.
Yan ang mga mantsang inuuna nila.
Hello, Lom.
Buti na lang, may bagong Breeze Wash Pack na.
Nasaan ka? Saan na kayo?
Nagtatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang.
Pauwi!
See sa mantsa.
Naku, na, nalampasan nyo si Oni.
New Breeze three Wash Pack.
Mara, nandun na daw ang wrecker, nasa Luzon.
Rexona Men Ice Cool with seventy-two hour Active Shield and Super Cool Mist.
Kaya nga.
Hmm, wala na, hindi na maabot yan.
Hindi ko na, hindi ko naman makontak.
Get not just any protection, but ice cool protection. Use Rexona Ice Cool.
Sunsilk Anti-Dandruff. Ready na? Anong problema? Pagod na pagod na pagod na ako sa hair problems ko. Pagod na akong magka-dandruff. Pagod na ako sa giant eater.
Ay, wala, hindi makontak eh.
Girl, cut the drama. Use Sunsilk Anti-Dandruff, a two in one solution with tea tree oil and aloe vera to remove dandruff para healthy, smooth ang hair.
Jerry, hindi ko makontak eh.
All day, pagod na pagod na akong maging maganda.
Sabihan, ano, i-chat mo na lang na sabihan na kung may ano, pahila na lang sa driver.
Tanggal dandruff na pati smooth hair pa with Sunsilk.
Dahil kumpleto tayo, naghanda
Kung,
Pahila.
ako ng paborito nyo. Mas pinasarap pa with
oo, sa shop na dalhin.
O kung may, may makontak siyang driver na maghihila, padala na dito sa shop, bayaran na lang natin.
Mm-mm.
Puti-puti
Oo, di papunta na dito.
Ah, padala mo na lang dito.
Mm-mm.
Oo, hindi ko makontak eh. Busy.
Instant puti in two minutes. Salamin, salamin, ano ng prettiest sale of them all?
Lazada's twelve twelve outshines yours with up to two thousand pesos Lazada vouchers and free shipping!
Wala, hindi makontak si Oni.
I-switch mo!
Kung nandun na yung wrecker, wala na kahit ano pang gawin mo, wrecker na.
Switch to Lazada's twelve twelve sale that starts on December ninth, eight p m
Wala.
Ang programang ito ay rated S P G.
Nakuha na yan, nakabitan na.
Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Oo.
Maaaring may masesenang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na
Kontakin mo si L C kasi nasa kanyang pera.
Nandiyan nga, palabas na rin yan.
hindi angkop sa mga bata.
Ewan kung nag-opisina na naman.
six five yan.
I pleaded several times na sa akin na lang si Rebecca kung hindi mo siya kayang alagaan. Pero hindi ka pumayag.
Si Mami.
Inakusahan mo pa ako na gagamitin ko lang siya para makuha ko ang company shares niya.
Si Mami po.
Yung pala, ikaw ang gagamit sa kanya.
Wala ka na naman po.
Inabuso mo siya. Trinato mo parang kagamitan ang anak mo.
Nas, walang dalang cellphone.
Ulit,
Yan ang mahirap.
huwag na huwag kang humihingi ng tulong para sa anak niya.
Hindi rin makontak si Elsie.
She's better off on the streets kaysa mabuhay siyang kasama ka.
Sige, sige.
Armando! How could you, Armando? Bakit hindi mo man lang ako pinotektahan sa kulungan mo?